Blessed day mga tao. Ako nga pala si SARAELL, dito sa Saudi Arabia bilang isang kadama. Yung mga katulad kong kadama, kung papipiliin kayo ng trabaho, ano mas gusto nyo? Yung trabahong bahay o yung mag-aalaga ng bata? Kasi sa totoo lang, mas gusto ko yung trabahong bahay. Kahit gaano kadami ang trabahong bahay na yan, kayang-kaya ko sa totoo lang. Oo, aminin natin nakakapagod yung trabahong bahay, pero hindi ka mai-stress. Kasi pagtrapa-, pagtapos mo magtrabaho, pwede ka na magpahinga, wala ka nang iisipin. Mabilis na lang yung trabaho mo kapag lalo na kabisado mo na yung dapat unahin mo. Pero yung trabahong bata, yung mag-aalaga ng bata, sa totoo lang, dyan ako nahihirapan. Kasi kailangan mo dito ng maraming maraming pasensya sa kanila. Bukod sa pagluluto ng pagkain nila, syempre babantayan mo yan twenty-four hours. Lalo na pag umalis yung magulang niyan, ikaw lang naiwan na kadama na magtitingin sa kanila. Babantayan mo talaga sila. Pasalamat nga ako kasi walang baby dito. Ang pinakabata dito is six years old na. Pero kailangan pa rin bantayan. Syempre, minsan nag-aaway sila. Mamaya magkasakitan, ikaw yung pinakamatanda, ikaw mag-aawat. Ang mas nakaka-stress dyan pag yung bad mood sila, sa totoo lang naninigaw talaga sila. Mag-uutos sila ng pasigaw. Minsan, yung iba nananakit. Na, nakakaawa yung ibang kadama, yung sinasaktan ng mga alaga nila. Dinuduraan. Minsan, mananakit pa, mambabato ng laruan. Nakakita ako niyan sa iba na gano'n ng sitwasyon nila. Dati itong alaga ko, pag inuutusan ako, sinisigawan ako, yung isa tinadyakan ako. Pero hindi naman gano'n sa-, kasakit kasi nga may ginagawa ako, hindi ko masyado narinig. Tapos yung pagtadyak niya sa akin, inuutusan niya ako. Eh, hindi ko siya maintindihan, para siyang nagalit sa akin nun. Siyempre ako, pumalag ako, pero hindi ako nanakit. Yung pinagsabihan ko ba na sandali lang, sandali lang kasi nasa C R ako kanina, naglilinis. Pinaliwanag ko naman sa kanya. Tapos ayun, okay naman. Pansin ko kasi pag nagugutom sila, bad mood sila. Kaya mad- madalas, pag alam kong bad mood sila, talagang binubusog ko sila ng pagkain. Basta magluluto ako dyan, bubusugin ko yan sila.
Pero sa awa naman ng Diyos, eto, mag five months na ako. Okay na kami ng mga alaga ko. Para kan-, para na lang kami magkakapatid na minsan, oo, sa totoo lang, nakikipag-away din ako. Yung ano ba, yung sagutan lang ng konti lang na ano, yung hindi masakit sa damdamin nila. Yung tama, parang kulitan ba, ganun. Pero sa totoo lang talaga nakakapagod kasi ang hirap pagsabayin yung trabahong bahay, trabahong kusina, at syempre trabahong nanay. Para ka ng nanay o kapatid ng mga bata dito. Kasi yung alaga ko dito is apat. Dalawang lalaki, dalawang batang babae. Ang pinaka ano dito, pag nag-aaway sila, nakaka-stress sa totoo lang. Pero salamat kay Allah na mabait yung amo ko, napakabait. Nung mag-asawa sa akin, kahit ano pwede kong kainin. Kaya pinagbubutihan ko talaga yung trabaho ko para sa kanila, sa mga anak nila, syempre. Yung sa mga katulad kong kadama, alam ko kayang-kaya nyo yan. Laban lang, makakaraos din tayo. Next year, uuwi na tayo. Yung mga kasabayan ko dyan, hello. Uwi tayo next year, tandaan nyo yan. Sana may reunion tayo, no? Namimiss ko na kayo. Basta, <clears throat> ma- matuto lang tayo mag-manage ng time natin sa trabahong bahay, sa trabahong bata, ano? At mag- mag-focus tayo sa bata pag wala yung mga amo natin kasi mahirap na. 'Di ba? Nakasalalay sa atin ang buhay nila. Kaya chill-chill lang, okay? Thanks for watching. Love ya. Mwah.